Ang kamatayan at ang buhay ay maraming mahalagang ugnayan. Mas nauunawaan natin ang kamatayan kapag nakita natin ang mga ugnayang ito at matutong tumugon sa mga hamon na ibinibigay nito. Hindi ba't natututo tayo magpahalaga sa buhay dahil may limitasyon ito, may kamatayan? Mas nakikita natin ang importansya ng pagtutuon sa pagkakataon dahil hindi palaging meron ito. Sa katunayan, marahil ay hindi natin masyadong mapapahalagahan ang mga mahal sa buhay at mga kaibigan, maging ang sariling buhay kung walang kamatayan. Ang kamatayan ay nagpapaalala na may hangganan ng buhay, na ang bawat taong idinadagdag ay pagkakataon, hindi dapat sayangin, kundi dapat gamitin sa paraan na nagpapakita ng pagpapasalamat sa Diyos na nagkaloob nito. Nakakalungkot na sa kabila ng katotohanan ito ay may mga tao pa din na mas pinipiling sayangin ang buhay kaysa gamitin ito sa tunay na layunin ng Diyos para dito. Ang buhay nating taglay ay isa ding pagkakataon para maghanda sa kamatayan. May mga desisyon sa buhay na ito na aapekto sa kahahantungan ng isang tao kapag siya ay namatay na. Ang sabi ng Bible, itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom ng Diyos. Itinuturo ng verse na ito na merong paghuhukom matapos ang buhay na ito. Mahalagang maunawaan ito dahil ang kabatiran na merong paghuhukom ay magdudulot sa isang tao na mamuhay ng tama at isiping mabuti kung anong pagkakataon ang meron siya sa buhay na ito upang gawin ang nararapat at upang hindi mahatulan. Ipinapakita din ng verse na ang panahon ng pagdedesisyon ay habang nabubuhay at hindi ang pagkatapos nito. Hindi tamang isipin na kapag ang tao ay namatay na ay mababago pa ang magiging estado niya sa harapan ng Diyos. Ang pagkakataon ay habang nabubuhay pa, ang pagkakataon ay ngayon. Mahalaga ding paalala ito na kahit marami kang pwedeng sisihin sa naging paraan ng pamumuhay mo, eh sa dulo, ikaw pa din ang mananagot sa Diyos. Minsan ay isinisisi ng tao ang kanyang pagkakamali sa iba na nagbigay ng maling impluwensya o kaya naman ay hindi kinikilala ang mga pagkukulang na nagawa. Bandang huli, ang Diyos ang magtutuos. Ang buhay ay may layunin. Ang buhay mahalaga. Ang mga kapasyahan sa buhay na ito ay napakahalaga din. At ang pinakamahalagang kapasyahan na maaaring gawin ng bawat isa ay tuklasin ang layunin ng Diyos sa ating buhay at pahalagahan ang pagkakataong ibinibigay upang piliin ang tama. Totoong merong paghatol at iyan ay tinuturo sa Biblia. Subalit si Jesus ay namatay upang ang kabayaran ng kasalanan ay matugunan. Ang sino mang kumilala sa kanyang ginawa bilang tagapagligtas ay hindi mapapahamak kundi may buhay na walang hanggan. Huwag mong sayangin ang pagkakataon mo. Kilalanin mo si Kristo, tanggapin ang kaloob ng kaligtasan upang ang katagumpayan sa paghatol ay makamtan. Asa ka pa!